Ayan, hello mga lalabs. Magluluto tayo ng calamares. Ayan ang ating squid. At ito naman ang ating dip. Ito is, uh, ano to? Egg with uh, all-purpose flour. Parang marinate ko na ito sa salt and pepper. And itong ating breadcrumbs. And nag-heat na ako ng oil. Ayan. Ayan, magsimula na tayo magluto. Ayan, luto na ang ating calamares. Ayan, magsusutay muna tayo ng vegetable. Ayan. Uh,
Oh, I miss calamares.
Ayan na ang ating vegetable and calamares. Mm-mm. Yummers. Ayan, ready na ang ating dinner. Yep.